Ilan daw po ba ang allowed na pwedeng i-post dito sa Facebook? So, depende po ito guys sa kung ilan ang gusto nyong i-post. Dahil kung ako ang tatanungin nyo, nagpo-post lang po ako ng tatlong, uh, tatlong video sa isang araw. Isa sa umaga, mga six A M, tapos isa sa tanghali, yung alas dose, at saka isa sa hapon, yung alas sais. And then, nagpo-post din po ako ng isang picture lang sa isang araw, uh, mga alas tres ng hapon or kaya mga nine P M. Or minsan, wala akong pinopost na picture sa isang araw. Tapos sa text naman guys is madalang lang akong mag-post. Siguro isang beses sa isang linggo, ganon. Pero kung kayo ay maraming stock na video, pwede kayo mag-post ng dalawang reels, dalawang long form video, at saka dalawang photo. Pero ang oras ng posting nyo is nakadepende pa rin yan sa kung anong oras active yung mga audience nyo. Pero, ang maisasuggest ko lang sa inyo guys, okay na sana yung dalawa hanggang tatlo na video sa isang araw. At least, alam mong marami ang manonood. Dahil kapag uh, nag-upload tayo ng marami, for example, sampung uh, video sa isang araw, sana all maraming video, bakit sampung dami? Baka kasi masayang lang ito guys, dahil nga baka sa sobrang dami ng pinopost mo, ay lalong uh, wala nang manonood sa'yo dahil nga nagsasawa na ang mga audience mo. Dahil, dan, dahil sa sunod-sunod na mga pagpo-post mo. Baka nga yung iba nga i-unfollow ka pa nila eh, dahil naumay na sila eh. Pero depende pa rin yan sa inyo guys kung ilan ang gusto nyong i-post.